Hello mga ka-inspired, kamusta kayo? At mga ka-inspired, po natin ngayon pag-uusapan po natin ng mga signs na nagseselos ang isang lalaki. At kung handa na kayong lahat, ay masarap po tayo. At muli, be inspired! At ang unang senyales na nagseselos ang isang lalaki is nagtatanong tungkol doon sa kakilala mong lalaki. Yan ang unang senyales ka-inspired kapag ang isang lalaki ay nagseselos o meron pinagseselosan or nakakaramdam ng selos. Marami siyang tinatanong tungkol doon sa kakilala mo. Matagal mo na bang kaibigan yon? Matagal mo na bang kakilala yon? Saan kayo nagkakilala? Kababata mo ba yon? Bakit parang close kayo? Close ba kayo nun? Ano ba yung mga nakaraan nyo nun, di ba? Eh ikaw naman bilang isang babae, magtataka ka, bakit nag-aagay ito tong partner ko? Sa dami-dami ng kaibigan ko, sa dami-dami ng kakilala ko, bakit doon siya nagpo-focus? Bakit doon siya naku-curious? Bakit doon siya naging interesado? Di ba? Eh, kaya isa lang sa ibig sabihin yan. Yung boyfriend mo, yung asawa mo, yung partner mo, ay nagsiselos doon sa lalaki, nakakilala mo na panay tanong siya. Ganun lang yan eh. Kahit ikaw naman, eh, kahit balik na rin natin kapag uh, ikaw meron pinagsiselosan sa mga kakilala niya. Minsan nagtatanong ka rin doon. Sa sa mga bagay na talaga naman totoo kay inspired, dapat mo mapansin sa partner mo upang masabi mo ay nagsiselos nga to. Diba? Ulitin ko, sa dami ng kakilala mo, sa dami ng kaibigan mo, bakit panay tanong niyo doon sa tao na yon? Sa isang mga bagay na talaga naman dapat mo mapansin, sa mga senyales na nagsiselos ang isang lalaki kay inspired. At ang pangalawang senyales kay inspired na nagsiselos ang isang lalaki is binibida ang sarili niya kaysa doon sa lalaki na sinasabi mo. Yan ang pangalawa kay inspired. Alam niyo mga ka-inspired, ang mga kalakihan, mapapride yan, manata- matataas ang ego, at ayaw na nalalamangan. Kumbaga sa kasabihan, nakakalalaki. Ayaw namin ng gano'n. Totoo yan, kahit ako, ayoko rin ng gano'n. Lalo na sa taong minamahal namin. Diba? Isipin mo. Kaya iwas-iwasan niyo yung, ano, yung masyadong nagpapakita kayo masyado ng paghanga sa ibang lalaki, tapos naririnig, nakikita ng partner nyo. Pagsiselos yan. Eh, sabihin ng ibang babae, kay inspired, walang problema. Bakit? Kasi yung boyfriend ko, yung asawa ko, napakabait niyan. Napakabait niyan. Hindi yan magagalitin. Hindi ako inaaway niyan. Oo nga, pero hindi naman niya papakita yung selos niya. O sabi natin mabait, diba? Pero hindi, alam mo ba kung nararamdaman niya? Siyempre nagsiselos siya, tinatablan niyan. Bakit? Dahil mahal ka niya. Isipin mo sa harapan niya, pinagmala, pinagmamalaki mo yung iba, or humahanga ka sa iba, or nagpapakita ka ng paghanga sa iba. Ngayon sabihin naman ng iba, kay inspired, be, mag, maging mature tayo. Diba? Oo, nga, nga doon na tayo, maging mature. Maging professional, ganyan, ganito. Hindi mo naman, pero hindi mo mapipigilan ng dami ng isang tao na magselos, di ba? Eh, ikaw nga eh, yung iba sa inyo, ang taas ng pinag-aralan. Yung iba sa inyo, professional. Yung iba sa inyo, talagang may degree pa, pero ano, selos ka pa rin, ano. Ganyan din ang lalaki.
Kaya huwag niyo sabihin matured, matured, professional. Eh, dam puso, pag-ibig ang pinag-uusapan dito eh. Diba? Ngayon, binibida niya yung sa kanyang sarili. Pag nagkakwento ka, alam mo yung katrabaho ko, galing-galing sa ganito. Alam mo yung kaibigan namin na yon, sobrang ano nun, sobrang husay nun. Pansinin mo yung lalaki, minsan dinadaan niya sa biro. Mahusay ba talaga yun? Baka malampa-lampa lang yun. Baka mas magaling pa ako doon. Diba? Binibida pa rin yung sarili niya. Pag ganyan ang nakikita mo, pag ganyan ang nasa sense mo, so sa mga senyales na nagsiselos ang isang lalaki, ka-inspired. At ang pangatlong senyales ka-inspired na nagsiselos ang isang lalaki is, pinagbabawalan kang kausapin yung lalaki. Yun ang pangatlo ka-inspired. Isa sa pinaka talagang senyales na nagsiselos ng lalaki. Ngayon, pinagbabawalan ka na niya. Masyado lang obvious, masyado lang halata. Di ba? Yung mga kanina, hindi niya pa pinapahalata, pero ngayon halatado na. Bakit? Pinagbabawalan ka na eh. Isipin mo sa dinami-dami ng kaibigan mo, kakilala mo, sa dami ng pwede niyang pagbawalan sa'yo, bakit yun pa? Ibig sabihin, meron siya nararamdaman doon. And hindi ko lang alam kung tama yung nararamdaman niya o baka hinala lang. Pero isa sa sigurado ay nagsiselos yan. Sabihin mo, pinagbabawalan ka niya, huwag kang makikipag-usap doon ha. Huwag kang sasama doon. Huwag kang makikibagay doon, huwag kang makiki, makikipagkwentuhan doon. Pag nandyan yun, umiwas ka na. Mga ganon, di ba? Eh, nang, nangyari ba sa'yo yan? Minsan ba naranasan mo yan na yung partner mo ay masyadong hinigpitan kasi sa, sa isang tao? Pinagbawalan kasi sa isang tao? Di ba? O kabalik na rin ulit, kahit ikaw naman yung mababae. Kayo mababae, pagka meron kayong pinagselosan, di ba pinagbabawalan nyo rin yung partner nyo na umiwas doon sa babae na yon? Talaga naman ka-inspired. Sapagkat ang mga tao, nature natin kapag tayo ay nagmahal o nakipagrelasyon, ay nagiging makasarili tayo. Dalawa yan eh. Pag ang tao naging nagmahal, pag ang tao umibig, pag ang tao nakipagrelasyon o na in love, dalawang bagay ang nangyayari sa tao. Nagiging mapagbigay at nagiging makasarili. Ngayon, nasa tao na yun kung paano niya babalansehin ang puso niya. Ganun lang yan ka-inspired. Sa isang mga bagay na dapat mo mapansin para masabi mo na ang partner mo lalaki ay talaga namang nagsiselos ka-inspired. At ang pang-apat na senyales ka-inspired na nagsiselos ang isang lalaki, pansin mong bad mood siya after mong makipag-usap sa iba. Yun ang pang-apat ka-inspired. Alam mo yun, yung after mo makipag-usap sa ibang lalaki, eh ikaw, wala ka namang ibig sabihin nun, wala ka namang, hindi ka naman nakikipaglandian, talagang usap lang naman, kaibigan, katrabaho, kaklase, kababata, mat- mala, matan- malayong kaibigan, di ba? Yung matagal mo na kaibigan, wala lang sa'yo. Pero nagkakatuwaan kayo, ganun. Ngayon, yung partner mo pala, yung boyfriend mo, yung asawa mo, eh iba na pala yung iniisip. Tapos, nag- nakakaramdam na pala ng inis, nakakaramdam na pala ng selos. Tapos, ngayon, mapapansin mo, after yung mag-usap nung kakilala mo, Bad mood na siya. Ganyan yan eh. Kadalasan nangyayari yung ganyan eh. Yung tipong tatahimik, sisimangot, hindi kikibo, hindi makipag-usap, hindi sasagot. Tapos para ba nagdadabog, nakasimangot yung muka, para bang gusto na kagad uh, umuwi, magpahinga, or sabihin natin kanina, saya-saya niya, bilang naging uh, magagalitin siya ngayon. Kanina, ang bibo-bibo niya, ngayon, ang lungkot niya na. Kanina, nakipagtawanan pa siya sa'yo, ngayon, nagtataka ka na, di ba? Bakit naging ganun yung itsura niya? Naging bad mood ba? Ganyan yan. Ganyan ang tao talaga. Alam nyo, minsan di nyo masisisi ang tao kapag nagmamahal kasi. Ano yun eh, uh, sabihin natin nagiging observant sa mga nakakausap ng taong mahal niya. Kahit, lalo na mga babae, lalo na kayo. Ganun yan, kasi mga emotional kayo. Kami, nangyayari sa amin to, pero hindi palagi kasi mga logical kami. Hindi man sa pag-ano, mas nauunawaan namin ang sitwasyon. Ang babae kasi, inuunang emosyon. Imbis na unawain, selos agad. Hindi man lahat ng babae, hindi naman sa lahat ng pagkakataon, pero karamihan at sa malamang sa malamang na pagkakataon ay babae talaga mabilis magselos. Dahil mga emosyonal eh. At ang problema pa, pag tumaas yung emosyon, ang hirap nilang pigilan, ang hirap niyong pigilan na ibaba ang emosyon. Dahil nagiging bobo na eh. Nawawala rin logic eh. Tumataas yung emosyon. Di ba? Ngayon ganito. Halimbawa kayo, pag nakita niyo yung lalaki, may kausap na ibang babae, sino man yan, kaibigan, kay, uh, kakilala, bagong kakilala, dating nakilala, eh, kahit pa sabihin nating professional ka, sabihin pa nating mature ka, sabihin nating may edad ka na, sabihin pa nating marami ka ng karanasan, karunungan sa buhay, sabihin pa nating mataas ang pinag-aralan mo, maunawain ka, mabait ka. Pag ikaw nagmahal, pag ikaw umibig, kapag ikaw ay tunay na na-in love, malamang sa malamang, kakain ka ng alamang na malungkot at nakasimangot dahil makakaramdam ka, ka pa rin ng selos. Lalong-lalo na kapag palagi silang ganun at consistent na laging nag-uusap at nagkakasayahan pa. Diba? At kung ang babae ganyan, ganyan din ang lalaki kay inspired. Diba? Ano, kayo lang? Kayo lang ba may puso? Kayo lang ba ang ganyan na pwedeng mainis, magselos? Kaya unawain mo ang partner mo. Imbis na makipag-away ka rin sa kanya, kapag na bad mood siya, kapag nagsiselos siya, ay lambingin mo, kausapin mo, paunawain mo, intindihin mo, habaan mo pasensya mo, at talagang ka-inspired, yakapin mo. Sabihin mo sa kanyang siya lang ang mahal mo at wala kang ibig sabihin sa iba. Kaya kahit ka nakikipag-usap sa iba, ay siya pa rin ang mahal mo. Ipaunawa mo sa kanya na hindi lang kayo ang tao sa mundo. Talaga naman ka-inspired. Sa isa pinakasinyas ng isang lalaki ay nagsiselos. Nagiging bad mood siya after mong makipag-usap sa iba, ka-inspired.
At malamang senyales ka-inspired na nagsiselos ang isang lalaki, parang gustong makipaghiwalay dahil lang sa lalaki. Yan ang panlima ka-inspired at pinakahuli. Alam niyo, alam niyo ka-inspired, ganyan katindi kapag nagsiselos. Eh. Matindi kaya ang selos. So yan, alam niyo, mahirap yan. Iwasan niyo yung selos-selos na yan. Maraming nagagawang masama o hindi maganda kapag ang tao ay nagsiselos. At hanggat maaari, hanggat maaari, huwag niyong gawing biro yan. Hanggat maaari, huwag na huwag mong pagseselosin ang partner mo. Hanggat maaari, hanggat makakaya, umiwas ka sa mga bagay na alam mong pwede siyang magselos. Hindi mo kabisado ang pag-iisip at, at damdamin ng isang tao. Hindi mo kabisado, hindi mo kilalang buo ang buong pagkatao. Kala mo, ika-inspired, kilalang kilala ko na yan. Yung boyfriend ko, yung asawa ko, kilalang kilala ko na yan. Yun ang akala mo. Ang pinaka nakakilala lang dyan ay ang Panginoong Diyos. Baka akala mo okay lang sa kanya lahat, di siya nagsiselos, mabait siya, maunawain, mapagpasensya, pero totoo sa puso niya, dinudurog na siya. Sa nakikita niya, sa naririnig niya, sa pinaparanas mo sa kanya. Maraming nagagawa ang selos. Baka mamaya ano nang gawin niyan? Anong gawin niya sa kanyang sarili? Or anong gawin niya sa ibang tao? Kaya tumigil ka. Huwag kang pabebe dyan. Huwag kang puro panay. Pagsiselosin ko boyfriend ko. Pagsiselosin ko yung asawa ko. Huwag kayong ganyan. Huwag niyong pagselosin ang partner niyo. At kahit ikaw naman, sa makatwirang bagay, sa, sa fair na bagay, di ba, ayaw mo rin na pinagsiselos ka, o kung ayaw mong gawin sa'yo, huwag mo rin gawin sa partner mo. At umiwas ka na rin. Diba? Alam niyo, ang tukso, hindi yan nilalabanan, ang tukso ay iniiwasan. Ganun yan. Yung iba, ano rin eh, gusto din eh. Tapos, pauna-unawain mo yung partner mo at kausapin mo siya na mabuti. Kapag ang partner mo lalaki nagsiselos, imbis na makipag-away ka, imbis na makipagtalo ka, imbis na makipagbungangaan ka, imbis na magalit ka din, imbis na uminit din yung ulo mo, dapat ka-inspired ikaw ang kumontrol sapagkat ikaw ang dapat kumausap din dahil siya yung nagsiselos eh, siya yung nakakaramdam ng ano eh. Alam mo, siya pa yung kukontrol, siya pa yung mag-aayos, siya na nga, na, naiinis na nga siya eh. Nagagalit na nga siya, nagsiselos na nga, siya pa yung aayos. Ano yun? Mahirap yun. Kaya naman ka-inspired, kausapin mo mabuti yung partner mo. Hindi yung nakikipagbulyawan ka. Mabuti nga nagsiselos yun, ibig sabihin mahal ka. Alam nyo, mag- magtaka ka pag di nagsiselos yan. Ah, malungkot ka pag yan ay hindi talaga nakakaramdam ng selos. Kahit makipaghalikan ka sa iba, ay talaga naman kaya inspired, ibig sabihin lang yan, hindi ka na niya mahal. Diba? Malungkot yun. Isipin mo, yung partner mo hindi nagsiselos. Mahal ka pa ba talaga nun?
Diba? Pero pag nagsiselos yan, ibig sabihin lang yan, kaya siya nagsiselos kasi mahal ka niya. Isa sa mga bagay na dapat mong isipin, isa sa mga senyales na talaga ng mga isang lalaki ay nagsiselos ka-inspired. Parang gusto niya makipaghiwalay. Diba? Parang ayoko na, ganun. Magsama na kayong dalawa. Unawain mo, kausapin mo. Sayang naman ang relasyon nyo. At saka damdamin lang yan, kapag yan humupa, kapag yan bumaba ang emosyon, marami kayong panghihinayangan dahil sa mga maling desisyon. Huwag kayong magdedesisyon agad-agad kapag galit. Kaya nga, huwag mong patulan. Umiwas ka muna, o kaya naman, kausapin mo mabuti. Yan mga bagay na tips ko sa inyo kapag ang partner nyo nagsiselos. Isa sa mga signs na nagsiselos ang isang lalaki, kaya inspire. So, mga po, maraming salamat po mga ka-support sa pagtapos po ng vlog dito. Huwag niyo pong kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din tayo sa iba. Sa mga di pa po nakasubscribe, ay pasubscribe mga ka-support at click nyo na rin po notification bell upang maging updated kayo pag may bago akong upload. Sa mga gusto magpa-coaching or magpa-advise, pakimessage na po ako sa aking uh, F B, sa Messenger, pakichat ako, pakimessage ako po mismo, mismo ang magre-reply sa inyo. Pag-usapan natin yung problema sa pag-ibig in relationship. Maraming maraming salamat mga ka-inspired. Mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo. At muli, be inspired!